Salamat, nagagamit na to. Ayan. Ang dami palang ano dito, no? Mga pasahero. Pwede rin dun, no? Sa may likuran. Tingnan natin. Pwede tayo sa may likuran. Ayan, para nasa ano, sa Singapore o Korea, Japan. Pwede rin pala dun, ano? May lusutan pala dun. Ito, sa ibabaw nito, ang gagawing bagong Baclaran Market. Ayan, dyan, no? Uy, galing naman to ng ano, na Baclaran Station. Ang lakas ng ano, ng tunog. Ay, yung Redemptorist Station. Ayan. Update tayo ngayon ng L R T one Cavite Extension. Ayan. Tingnan natin yung footbridge. Ayan, nadadaanan na. Pero hindi siya talaga konektado sa pinaka-istasyon. Pababa ka pa rin talaga. Ayun ang hagdan. Tingnan natin doon. Ah, Redemptorist Church. Grabe, siksikan na rin ng mga vendors. Mga nagtitinda. Ayun. Nakakapaso yung init. Ay, meron na rin sa ano, sa kaliwa. Mga nagtitinda na rin.
Akom, parang naging ano na rin to, Divisoria. Dating Divisoria. Na hindi na makadaan yung mga sasakyan. Bukod pa to sa ano, no, sa Redemptorist Street. Napakarami pa rin vendors doon. Hanggang saan kaya makakarating yung mga tindahan? Hanggang sa EDSA? Tingnan natin. Ate, pwede na uli. Para pagkatapos ng, ng holiday, wala na rin mga vendors. Ayan, oh. Sana lang kaya walang mga vendors. Ito na lang, oh, sa may area ng Heritage Hotel. Wala pa. Ito na lang. May ano lang, may kaunti lang. Ayun. Dito wala pa. Ayan. Medyo clear pa. Ayan, EDSA na to, oh. Napakaraming tao, no? Oo. Ay, meron na rin mga ano, mga vendors. Ito, sa ibabaw nito, ang gagawing bagong Baclaran Market. Ayan, dyan, no? Kaya pala sinaraduhan to. Ayan.
Ito, baka hanggang dun lang. Ito, wala pa. Tingnan natin kung gagawa rin ng ano dito. Baclaran Market. Napakaraming ano dito. Modern jeep. Baclaran Sucat. Ayun, may dumadaan. Ayun, galing naman to ng ano, na Baclaran Station. Ang lakas ng ano, ng tunog. Ito pa yung hindi pa naayos. Palagay ko dito magkakaroon din ng mga ano to, mga tindahan. Eh, dahil ang dami na nagpupunta. Na ano na siya, sobrang ano nga lang, sobrang taas. Redemptorist Station, ah. Sobrang taas nito. Napakataas nitong sidewalk. Ayun, Redemptorist Asiana. Sobrang lapad ng daanan. Naka bricks ang nilagay. Ayun. Pwede kayong sabay-sabay maglakad. Dami mga ano ah, mga tourist, foreigners. Ayan. Radco Avenue. Ayan, lawak pa. Papunta ng Asiana. Ayun, merong ramp. Wala nga lang uling mga puno. Mga greenery, mga landscape. Pero ito maganda naman, no, mga kabayan. Hindi siya plain na semento. May mga nakaharang pa. Paalisin pa siguro to. Ganda. Na-develop na tong area na to.
Oh, dali na nila makapunta, no, ng galing ng ng Las Piñas, Parañaque, papunta dito sa Baclaran. Maganda pang tingnan. <laughs> Wala pa mga nagtitinda. Baka dito magkaroon. Wala pa. Clear pa sa mga vendors. Ayan. May nakaharang pang ano, mga poste. Ayan. Ayan, ang pinaka-entrance. Dito lang tayo, baka bawal dito ang ano eh, electric bike. Mga bisikleta pwede. Mga folding bikes. Ayan, akit tayo. Ito, oh. Gandang pwesto ng ano to. Mga vendors. Dapat dito mga nasa mga six to seven meters. Tama, ang lapad. Akit tayo. Hindi siya nga lang ano, uh, P W D friendly. Ah, lula. Mga senior. Ang taas nito. Pero maganda naman yun, ano, pagkakagawa niya. Ito may mga ano na nga, may mga kalat na kaagad. Ayan. Redemptorist Station. Wala siyang ano, bus stop. Ayun, dami na oh.
Hindi naman masyadong mahal. Kaya-kaya sumakay ng mga estudyante. Salamat, nagagamit na to. Ayan. Ang dami palang ano dito, no? Mga pasahero. Pwede rin dun, no? Sa may likuran. Tingnan natin. Pwede tayo sa may likod. Ito yung mga, mga segregated na uh, trash bins. Ito. Meron, may daanan din pala sa likuran. Ayun. Kung gusto nyong papunta ng Aseana, oh. Ito nga lang, oh. Tubo ng tubig, yung drainage. Medyo naka, ano lang, nakaharang lang. Ayan, para nasa ano, sa Singapore o Korea, Japan. Lalo na kung may ano to, landscape. Ayan. Dito yung ano dito, S N R. Bakante pa. Ayan. Laki pa ng drainage nila, oh. Mga prefab. Ito na. Balik tayo ng ano, ng Bradco. Ayan. Thank you for watching mga kabayan. Uh, ito na, private na to. Pa. Ayan, may likuran. Pwede rin pala doon, ano? May lusutan pala doon. Ayan. Papunta ng M I A Station.